Uh, hello, isa na namang year-end video, no? So bago natin i-delete ang video na to ay nakita ko ang kagandahan, no? Kagandahan. So sayang pag-delete diretso. So ang nakikita natin ngayon ay mga isda naka-display sa Estancia Fish Port. Mga isdang kuha ng ating mga mangingisda, no? Uh, ito ay parang sa Pangulong, no? Pangulong na dito binagsak sa Estancia Iloilo. Naka-display yan lahat sa Estancia Fishing Port, no? Fishing Port. So ang ating fishing port ay sa Estancia Fish Port na pagmamayari ng Municipality of Estancia. So, so yan nga, <clears throat> naka-public auction siya. So may mga fish broker tayong nakikita, mga fish workers, mga trabahador, no? Mga masisipag. So ang ganda tingnan, di ba? O, sayang lang pag dire-diretso. So nakikita ko yung kagandahan. Um, parang ma-entertain ka. O ako lang ba? Yun. Pasensya na. So sa mga hindi pa naka-follow sa Estancia Times, no, pa-follow na. Don't forget to subscribe at mag-like na rin, no? So uh, maganda pala ang ating mga footage pag na edit, no? Bigyan ng oras, tamang oras. So uh, another week, uh, new year, uh, year end video na naman, no? So mga na-post na to dati, kaso lang hindi na edit masyado. So makikita nyo, uh, hindi yan sa akin, ha. Yan ay pagmamay-ari ng mga iba't ibang mga isda at nakadisplay sa Estancia Fish Port. So, so may mga fish broker yan. So kung kayo ay interesado, pumunta lang kayo sa Estancia Fish Port, no? Ang Estancia Fish Port ay sa Iloilo mo lang makikita, no? So kayo na bahala dyan, no? Enjoy, enjoy na lang. So Happy New Year sa lahat, no? Enjoy lang. Sana lahat tayo ay mabiyayaan ng maraming blessings sa susunod na taon, no? So enjoy lang ang bakasyon. So panood lang ng panood, no? Pasensya na. So, uh, ngayon ko lang na bigyan ng panahon. Ang ganda pala tingnan, no? Yan, no? Enjoy lang, no? Ang daming isda. So, fish, ah, uh, Wala kang masabi, no? Salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. May YouTube channel tayo, no? At sa ating Facebook page, no? Maraming salamat. Uh, huwag kalimutang mag-follow at mag-like at mag-comment, no? Sa aking mga kababayan, salamat sa lahat ng suporta. Thank you. Bye.